Good morning! Kakain na ako ng almusal kasi mamaya aalis kami. Pero una muna alis sila Okasan. Tapos pagka-uwi nila, dapat nakaayos na ako, nakaligo na ako and all that. Kaya yon, kain muna ako, tinapay, tea, tapos tong bonus peanut spread. Kain tayo! Yan, dito na kami sa may S M. And medyo kanina pa kami dito kaso medyo bumili na kami ng mga kailangan naming bilhin kaya hindi rin agad nakapag-vlog. And ngayon, kain na kami ng lunch namin, tong dumpling rice, pautsin. Yan. Oh, walang chili. Wait, babalikan ko. Wait. Ayan, nakahingi na ako ng chili nila. And nagalit naman sila, sobrang daming ki-, binigay. Pero mas okay na kaysa sa wala. Kain tayo. So ayan, naghiwalay muna kami ni Okasan kasi siya magpapabalot na ng mga pinamili kanina. Ako, bibili pa ng iba pang mga kailangan doon na pangregalo, saka yung kay Otousan. Kasi, yun, nasa, ano, grocery, ay hindi joke, sa food court lang siya ba naghihintay. So, ayan, hinihintay na lang namin ngayon si Okasan kasi nagpapag-gift wrap siya. Pero kasi s-, super ikli lang naman nung pila doon sa gift wrapping section. Tapos, ayun, nauna na kami ni Otousan dito sa sasakyan. Inaantok daw si Otousan eh. <laughs> Ayun, tapos, hindi ako makapag-vlog habang namimili kami kasi baka, baka nanonood yung mga pagbibigyan ko ng regalo. Woo! Hashtag feelingera. <laughs> Ayun. Eh, wala lang, para sure lang. Tapos, pero ipapakita rin naman yun eh sa susunod. And yung akin, kasi yung nagregalo kasi sa akin, ano, advance, pera. Eh, di sabi niya Okasan, bumili na lang daw ako, tapos i-gift wrap para masaya, di ba? <laughs> Yun, kaya hindi ko rin inano, hindi ko rin na-vlog. Tapos sobrang dami ng tao. Tapos nakita ko sa, sa may food court kasi sa, ano, food court dito, may, ano yun? McDo na, ano ba siya? Stall. Parang stall na parang kiosk. Ano ba? Ano? <laughs> Basta yon yung bentahan lang ng mga ice cream, yung mga, ano, dessert-dessert. Yon. Eh, nakita ko doon nakapila si Sir Ke. Tapos, ah, nag-hi, hello, hello ako. Tapos, yun pala, nasa medyo tabi niya lang si Ma'am Kat, yung advisor ko dati ng computer science ako, na prof ko ngayon sa M I S. So, yun. Tapos, kasama pa yung ibang tropa nila. Nakakatuwa. Tapos, yun lang. Mamaya, ngayon, papunta kami sa Salitran. Pagka, pun-, pagka punta dito niyo kasi, punta kami sa Salitran saglit. Tapos, uwi, pahinga. Tapos, mamayang five, Simbang gabi na kasi six P M yung simbang gabi sa La Salle ngayon eh. Iniba na nila eh, dapat six fifteen. Pero fifteen minutes lang naman, so okay lang. Nakauwi na kami ng bahay. Tapos, ano, tawag dito, kakain kami ng merienda. Ngayon ay two forty-three na. Mamayang five pa naman kami aalis. So, yun. Kain muna kami ng merienda. Etong merienda, tawag dito, tinapay. Feeling ko to Spanish bread. Feeling ko. Yan, Spanish bread. Tama daw. Tapos ito, hmm, di ko alam. Basta yan, yung may parang asukal sa ibabaw. Yan, kain tayo. Yan, ano, pupunta na naman kami ngayon sa La Salle para magsimbang gabi. Pagdating ko sa bahay kanina, nag-film lang ako, tapos nagpahi-, ay, nagpahinga lang ng konti, tapos yun, alis na ulit kami kasi nga pinaaga na. Tapos kanina nga pala sa S M, nakita ko si Father Mark, Mark ang pangalan niya, yung nagmimisa dyan sa La Salle, nakita ko siya. Kaso, una, iniisip ko kung baka hindi siya yon kaya hindi ko binati, hindi ako nagmano. Pero, nung nakalagpas na, na-realize ko kasi may kasama siyang isang estudyante ng La Salle na naka-short ng ano, P E ng La Salle. Kaya yun, sabi ko, ay, siya nga yun. Pauwi na kami galing simba, seventh day na ng simbang gabi, dalawa na lang. Tapos, ang gugulo ng mga batang ano, nasa harapan namin. Wala silang kasamang matanda eh, puro mga bata lang. Tapos, ayun, ang gugulo, basta nag-aasaran sila, naghaharutan sila, ganyan. Ngali-ngali ko, ngali-ngali na nga namin sabihan niyo, Okasa. Sa Okasa, sinabihan na eh, kasi yung dalawa, nag, nakasombrero, yung isa nagsabi pa, uy, bawal magsombrero sa simbahan. <laughs> Ganyan. Tapos, ayun, bineri ko din yung Okasan kasi nga, inalis yung sombrero. Yun. Pauwi na kami. Kakauwi lang namin ng bahay. Tapos, ano ba gagawin ko ngayon? Bihis. Yun. Bihis, tapos, ano, pahinga. Kasi nagsasaing pa si Okasa. May ulam na kami. Naka-ready na yung ulam. Um, kanina lang. Kakain na kami ng dinner. Ang dinner namin ngayon, it-, ito, um, gulay. Tapos, itong parang bistek. Yan, yung pork chop. Tayo, kain tayo. Kain tayo! Tapos na kaming kumain at saka maghugas ng plato. Ngayon, hinihintay ko na lang yung reply ng sis-in-law ko kasi tinext ko sila kung okay lang na tumawag na kami para makausap yung pamangkin ko, ganyan. So, yun, hinihintay ko na lang yun para happy-happy. <laughs> Yun! So, ako ay mag-good night na kasi yun na lang naman yung gagawin ko. Makikipag-usap sa pamangkin ko, sa sis-in-law ko. Kung nandun pa yung kuya ko, makikipag-usap rin ako sa kuya ko. Tapos, yun lang. So, bye-bye. Good night. Bukas ulit. Bye!
Na magpapasta si Otousan, wala yung dentista na kailangan talaga namin puntahan.